Pintura. Final pintura na to. Dalawang patong na mga kasangot. Ayan. Finish na. May pasok pa tayo bukas na umaga. Ngayon, ang gagawin natin, ah, doon na tayo mag doon tayo matutulog sa B G C. Sa yung mga kasangot, nandito tayo ngayon sa loob ng bahay natin dito sa Naic. <laughs> Ngayon lang ulit tayo nakabisita dito. Grabe, sobrang dumi. Ayan, mga kasangot to. Sobrang dumi ng loob ng bahay natin. Ngayon, kaya tayo pumunta rito mga kasangot. Ah, gagawa tayo. Maglilinis tayo yun yung mga pinag, ano, ng scooting na rin tayo ng pintura mga kasangot. Bumili pala tayo ng dalawang galon na semi-gloss. Grabe, ang mahal pala nun. seven twenty ang isang galon. Ayan, ito yung loob ng bahay natin. Ito yung unang pipinturahan natin yung taas para pag lumipat tayo sa sunod na, na buwan, okay na yung taas, pwede nang, pwede nang tulugan. Dito pala yung binili ko mga kasangot to. Dalawang galon. Ayan, mga kasangot, nag-general cleaning muna tayo sa loob ng ating bahay bago tayo mag-retouch din ng masilya. Yung mga baba na yan mga kasangot para pantay-pantay na yun. Uh, pagod. Ito, okay na rin. Tiklap-tiklap yung mga ano, dapat din na kasi nilagyan ng ano eh, yung purong semento. Eh, natitiklap. Ayan o, pangit. Ito.
Okay na. Lagay tayo limang kilo. Itong fifty feet. Kung maganda. Yan mga kasangot, magandang gabi. <laughs> Anong oras na? Uh, mag, uh, mag-alas onse na siguro ng mga kasangot. Grabe, nakakapagod. Nag-ano na rin pala ako ng ano na pintura dahil yung taas mga kasangot, eh, sisemi-gloss na natin, final coat ng pintura ng mga kasangot. Ito pala, ang isang galon pala nito mga kasangot ay seven twenty dito sa Naic ng mga kasangot. Bumili lang ako ng dalawa. Hindi kaya ng budget. <laughs> Ngayon, naano ko yung ano, yung pipintura natin mga kasangot, hinahalo ko para mag-mix yung kaunting tubig na nilagay ko. Masyadong mga kasangot, bumili na rin pala ako nito, yung roller na yung size nito. Yung ano, itong tawag dito, yung ito basta tapos ito binili ko mga. Kasi yung ginamit ko nung nag-flat flat latex ako, eh, ay hindi ko na gagamitin. Ito na yung gagamitin ko para sakto-sakto yan dito. Ayun o. Ayan mga kasangot, kakatapos lang natin mag pintura. Final pintura na to, dalawang patong. Okay na to. Ayan, tapos na mga kasangot. Oh. Tapos na. Hanggang taas na yan mga kasangot.
Masakit tayo sa taas. Ito na yan. Finish na. Oh, mga kasangot oh. Okay na. Karaos din itong hagdan. Sa sunod na lang to. Bibili tayo ng black na pintura saka ito. Yan, may skim coat pa naman tayong tira. Sa sunod na lang yan. Wala na tayong oras. May ay, mga kasangot. May pasok pa tayo bukas na umaga. Ngayon, ang gagawin natin, ah, uh, doon na tayo mag doon tayo matutulog sa B G C. Sa saan tayo nagtatrabaho mga kasangot.